Muli po ang aking pagbati sa bawat isa po sa atin na nakikinig at nanonood ng ating Facebook. Isang magandang magandang uh, uh, pagpapala na tayo po ay magpatuloy po sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At ang nais ko pong ibahagi sa inyong talata sa gabi, sa oras na ito ay ang Efeso two eight nine. Ganito po ang ating mababasa. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos, naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo, at ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo, hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Ito pong aklat ng Efeso ay sulat po ni Apostol Pablo. Ano po, sa mga uh, taga-Efeso. Ang ating makikita po dito ay ano po ba ang Uh, sinasaad ng talatang ito. Kung makita po natin yung at saan ba tayo patutungo? Ano po mga kapatid? At paano po ba natin matatamo ang tinatawag nating buhay na walang hanggan sa piling ng ating Diyos? Ano po? At paano po natin masisigurado na tayo ba ay nabubuhay habang o habang tayo ay nabubuhay dito sa lupa, ay masisigurado ho ba natin yung ating destinasyon pagkatapos ng ating buhay dito sa lupa? Ano po? Ibig sabihin, ang tinuturo ng salita ng Diyos ay there is life, there is life after death. Mayroong buhay pagkatapos ng kamatayang pisikal ng isang tao. Ano po? So kapag naisip natin ito, lahat po tayo makasalanan mga kapatid. At tila ba po ba napaka-imposible na tayo ho ay makarating ho doon sa bayan ng Diyos kung sa ating ganang mga sarili lamang? Napaka-imposible ito. Subalit ginawa po itong posible ng Diyos para po sa atin. Kanyang sinabi na ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos. Ito po ay gift, regalo. Ibinibigay ito sa isang tao. Ibig sabihin walang bayad. Ano po? Ito po ay uh, hindi sa pamamagitan ng ating sarili o sa ating mga gawa. So pagpatungkol po mga kapatid sa kaligtasan, ito po ay regalo, kaloob, ibinigay sa atin ng Diyos, hindi dahil sa we are deserving or tayo ay uh, karapat-dapat iligtas, hindi po. So paano ho ba ito? Sapagkat ang kaligtasan is a grace of God. Ito po isang biyaya ng Diyos, katulad po ng ating nabasa. Ito po isang regalo sa atin na ibinigay sa atin dahil tayo ay mahal ng Diyos.
At tayo'y iniibig ng Diyos kung kaya tayo ay iniligtas ng ating Panginoon sa pamamagitan ni Hesukristo na namatay doon sa krus ng Kalbaryo. Ito po yung manifestasyon ng pag-ibig ng Diyos. Kung kaya ito po ay tinatawag natin na kaloob o regalo sa atin. Hindi dahil sa pinaghirapan po natin, kung hindi binili tayo ng malaking halaga ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo na tumigis, ano po, at siya ay nahirapan, siya ay namatay para sa ating kasalanan. At upang mapasa atin ito, kailangan ho natin itong tanggapin, ang regalong ito, upang maranasan po natin. So salvation is a gift of God, is a grace of God, na kailangan po natin mga kapatid na tanggapin through faith in Jesus Christ. Ito ay isang regalo sa atin, hindi dahil sa pinaghirapan po natin, kung hindi ito ibinigay ng Diyos at ipinagkaloob niya sa atin, at ito'y ginawa ng ating Panginoong Hesukristo, nang bayaran niya ito doon sa krus ng Kalbaryo, at upang maranasan natin ang kasiguraduhan ng kaligtasan sa pamamagitan natin ng pagtanggap, sa pamamagitan ng ating pananampalataya. So it is a grace of God. Tandaan po natin, ang kaligtasan ay regalo ng Diyos. Napakaliwanag po yan. Ito'y kagandahang loob lamang ng Diyos. At maliligtas po tayo sa pamamagitan ng ating pananalig kay Kristo Jesus. Ang kaligtasan ito'y kaloob ng Diyos, hindi po galing sa atin. Regalo is a gift of God, hindi galing sa atin. We are not deserved to be saved, but Christ died on the cross to save us. Ano po? Dahil sa mahal tayo ng Diyos. Hindi natin ito gawa, kaya't wala pong dapat ipagmalaki tayo. Pagdating po usapin sa kaligtasan, wala po tayong magagawa. Kaya wala tayong maipagmamalaki. It is a grace of God, biyaya ng Diyos. Dapat po natin itong maintindihan mga kapatid. Ito'y regalo ng Diyos. Tanggapin po natin ito, sumampalataya po tayo sa kaloob na ito, si Kristo Jesus, na siyang nabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Tanggapin po natin itong kaligtasang ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Ano po? Pagsuko ng ating buhay sa Diyos. Magiging Panginoon natin siya, Lord and Master ng ating buhay. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po sa panonood at pakikinig ninyo ng ating Facebook. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. God bless you all po, mga kapatid.